Kahel. Si Kahel ang tinawag ko, hindi Luna. Grabe ka naman. Ikaw ba si Kahel? Lo, grabe yung tingin. Grabe yung tingin. Galit na galit. Yun si Kahel, oh, Kahel. Ba't ba? Kati-kati ng mga katawan niyo. Toby. Toby. Oh. Beauty. Tulog si Beauty. Oh, wag mo siyang pakialaman. Mag-away na naman kayo niyan. Ha? Mag-away na naman kayo niyan. Oh, pakialaman mo na naman siya. Istorbo ka, Nay. Natutulog ako, Nay, eh. Inday, anong ginagawa mo dyan sa sulok? Inday. Inday. Di mo alam. Bahala nga kayo. Oh, ikaw rin, boy. Ay, <laughs> exercise si boy. Ah. Ay, Yonggi. Ay, ang masungit kong alaga. Ah, wala. Oh, tabi kayo dyan dalawa. Hello, Madika. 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 Sungit din to. Isa pa tong masungit din. Ba't bang susungit nyo kay nanay? Buti pa to si Marcia, oh. Marcing. Bait to si Marcing kay nanay. Oh, bait. Ewan ko sa'yo. Oh, ikaw. Sabi niya, ako, Nay. Kinulong mo ako, Nay. Kinulong mo ako, Nay, eh. Kasi nangangaway ka, eh.